Ayoko na pag bumalik sila sa eskwelahan, may magsasabi sa kanila na yung nanay mo pala sira ulo kasi tinawag ni Senator Cayetano na buang. Alam ko, wait, naiyak ako. <laughs> Kasi alam ko yung pinagdaanan ng mga bata.
Naging emosyonal si Senador Nancy Binay nang ipaliwanag kung bakit siya nagsampa ng ethics complaint laban kay Senador Alan Peter Cayetano.
Ma'am, let's calm down so that we can we can get the numbers right. I showed the video na ang sinasabi niya, sampung interview, eksakto lahat ng question, coincidence, ang galing mo naman.
Excuse me.
Inireklamo ni Binay ang inasal ni Cayetano sa isang hearing noong July three tungkol sa konstruksyon ng bagong Senate building na pinangunahan noon ni Binay. Higit dalawampung bilyong piso ang presyo ng gusali. Giit ni Binay, walang irregularidad pero kinwestiyon ni Cayetano ang laki ng halagang ito. Kwento ni Binay, nasaktan na ang kanyang pamilya noon ang dahil sa mga anyay maling paratang ni Cayetano nang imbestigahan ang kanyang amang si dating Vice President Jejomar Binay kaugnay ng umano'y korupsyon sa parking building ng Makati City Hall.
If you're a parent, mas masakit pag yung anak yung nasasaktan. Eh, ganun yung nangyari sa amin noong mga panahon na yon. This time around, hindi na talaga ako papayag na mangyari pa siya ulit.
Personal na inihain ni Binay ang fifteen-page complaint sa opisina ni Majority Leader Francis Tolentino na siyang chairman ng Ethics Committee. Dumiretso rin siya mismo sa opisina ni Cayetano para ihatid ang kopya ng complaint. Ayon kay Binay, paulit-ulit na gumamit ng offensive, derogatory at improper language si Cayetano laban sa kanya
So ang point, Senator Binay, do you want to help or gusto lang guluhin to?
nang paratangan siya nito na nanggugulo sa hearing, nagpapakalat ng maling impormasyon at nang tinawag pa siyang marites o chismosa at buang. Slander o paninirang puri rin daw maituturing ang sinabi ni Cayetano na nakikipagsabwatan siya sa media. Dagdag pa ni Binay, ang name-calling, pangiinsulto at pamamahiya ni Cayetano maituturing na verbal abuse at paglabag sa Magna Carta of Women at pang-aabuso sa kanyang posisyon bilang chairman ng Senate Committee on Accounts. Taliwas din daw ang mga ginawa ni Cayetano sa dapat asal ng isang abogado sa Code of Professional Responsibility and Accountability at sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Ayon sa rules of the Senate, no senator shall use offensive or improper language against another senator or any public institution. Maaaring masuspend ng hanggang dalawang buwan o ma-expel ang isang senador dahil sa disorderly behavior. Yan ay kung pagbobotohan ng two-thirds ng lahat ng mga senador. Sagot ni Cayetano, haharapin niya ang reklamo pero giit niya dapat mag-focus sa issue.
Ah, Senator Nancy, linawin na lang natin tong lahat. Magkano ba talaga ang Senate ah, building? Of course, kasama lupa. Kasi D P W H mismo ang nagsabing hindi pa nila malaman hanggang magkano aabutin eh.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.